Mga ka-vibes, narito pa rin tayo ngayon sa Batangas Provincial Capital kung saan kasalukuyang ginagawa ang trade fair at ang CCP event na art exhibit. At ngayon kasama natin si Yelcast. Meron siyang booth dito at ang tawag ng kanyang booth ay Project ARTCANSYA. Ayan. Pwede mo ba kaming sabihin, sir, kung ano ang details pa rito?
Yes po. Ang Project ARTCANSYA is a project natin to help, tulungan natin ang creative industry. So, art is sining, can is kaya natin, then siya is art community. So, para pag nagsama-sama tayo through sining, makakabuo tayo ng isang bayang masining. So, meron tayo ngayon, picture natin ngayon is si BataBoy, ang pangalan niya is Batangueñong Baboy. So, ang concept niyan, mag-aapon ka lang, meron tayong certificate of adoption. At pag naampon mo, kailangan mo lang siya pakainin, and then yung mapapakain mo sa kanya, pag napon na siya, pwede mo maging gawing art fund. Pag sinabing art fund, pwede mong ipambili ng art materials, bili mo ng gitara, pwedeng ibili mo na, ibili ka ng concert ticket, manood ka ng play, or pwede i-donate mo sa local art community. Or basta pang growth mo sa sarili mo, sa sining ng sarili mo at sa sining ng sa komunidad.
Ayan. At wala naman siyang guidelines, sir. So any amount will do, kahit magkano ang iyong ihulog dyan.
Meron tayo ditong, hindi, yung bahala ka. Basta pag naipon mo, bahala ka rin gamitin sa art pad mo.
Aha. Gamitin kung saan saan.
So, kung bili mo ng damit, okay lang din.
Okay. Tama.
Choice mo yon. Kasi art pa rin naman naka-print sa damit.
Alright. Ayan. Ito nakakatuwa dito mga ka-vibes. Meron silang iba't ibang sizes at saka iba't ibang features. Pero lahat to baboy. Tama ba?
Lahat yan baboy. Kasi nga, BataBoy, Batangueñong Baboy.
Lahat baboy. Oo. At it's made of bamboo.
Bamboo.
Kawayan. Ayan. So pakita ko lang sa inyo mga ka-vibes. So ganito ang itsura niya. May mga iba't ibang sizes. So may malalaki, may maliliit.
Maliit, malaki. May buntot.
Tapos merong may buntot. Ayan. May gender din ba yung mga yan, sir?
Ah, meron din.
<laughs> Aba, meron din.
Meron diyang may, ano, may, yan, meron tayong certificate of adoption.
Okay. Ayan. So lahat ng bibili ay magkakaroon ng ganito.
Ah, sarili mo.
Ayan.
So, aampunin mo talaga siya.
Alright. Ayan. At para malaman ang more details about this project, sir, saan namin pwedeng tingnan?
Follow mo lang yung, guys, yung Facebook na Project ARTCANSYA or Yelcast. Nandun po tayo. So, supportahan po natin ang local art community.
Alright. At bukod dito, sir, after ng event na ito, saan pa namin kayo pwedeng puntahan o makita?
Ang bahay ko po mismo ay sa Bauan, Batangas, pero next release po nito ay sa Robinson Galleria sa one-man show ko sa February 16.
Alright. Para sa mga ka-vibes natin na hindi makakapunta dito sa Kapitolyo ng Batangas, ito ba ay available din online para mabili?
Pwede available online or pwedeng kung sa Batangas lang naman, pwede, we can set an appointment.
Okay.
Yon.
May mga minimum orders po ba kayo? Pwede bang magpa-customize or...
Minimum order siguro mga 5 kasi medyo yung in terms of Delivery, ano, is kasi medyo delicate siya. Madali siya magutom sa daan. So, <laughs> kaya kailangan nating ano, yung delivery.
<laughs>
So, lahat naman napag-usapan basta para sa sining.
Alright, good job. Maraming salamat, sir.
Maraming maraming salamat po.
Ay, baka may gusto kayong i-shoutout or batiin.
Shoutout lang po sa lahat ng artist alagad ng sining sa buong Batangas, sa grupo ko sa Arte Bawan, Arte Likha, Arte Pulang Bato, at maraming maraming po salamat sa Pasinaya, CCP at sa PTCAO, Province of Batangas. Maraming maraming, maraming salamat po.
Maraming salamat, Sir Yelkas. Tate muna for now, ka-vibes.
Thank you po.
Tutok lang sa ating Facebook page para sa iba pang updates sa kaganapan dito sa Pasinaya 2025 dito sa Capitol Grounds sa Kapitolyo. Bye!